In the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas dose na ng tanghali.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, pagpapatuloy ng investigasyon ng Senado para sa mga umano'y kaso ni Pastor Quiboloy lumarga na. Subpoena naman para kay Quiboloy na pirmahan na ni Senate President Zubiri.
Anim na sundalo patay sa engkwentro laban sa Dawlah Islamiya sa Lanao del Norte.
Task Force El Nino muling sinigurong mayroong nakastandby na tulong para ho sa mga magsasakang apektado ng tagtuyot.
Legislative performance ng Kamara at Senado, pinagkumpara ng isang House leader. Umano'y mababang passage level ng mataas na kapulungan, nakakadismaya.
D T I nanindigan na hindi na raw ho kailangan pa ang video ng unboxing para ho i-refund ang sirang item na inorder sa isang seller.
At matapos ang katiting na rollback noong nakaraang linggo, oil, oil price hike, kasado na po bukas.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw na ho ngayon ng Lunes mga kabrigada, February nineteenth, twenty twenty-four. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, lumarga na nga ho itong pagpapatuloy ng investigasyon ng Senate Committee on Women and Children sa mga di umano'y large-scale human trafficking at mga alleged abuses ni Pastor Apollo Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ. Humarap din sa pagdinig ang mga bagong testigo na di umano'y biktima ng mga pang-abuso ng naturang televangelist. Maliban ho sa mga bagong pasabog, kinumpirma rin ng chairperson ng komite na si Senadora Risa Hontiveros na nilagdaan na ni Senate President Migz Zubiri ang subpina laban kay Quiboloy. Alamin naman ho natin ang kabuuan ng detalye dyan live mula sa Senado. May report si Brigada Ann Cortez. I-Brigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan si Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality Chairperson Senadora Risa Hontiveros na hindi niya papayagang maetsapwera ang tapang at lakas na loob na inipon ng bawat victim survivors upang labanan si Apollo Quiboloy. Kaugnay nito, kinumpirma ni Hontiveros sa kanyang opening statement na pinirmahan na ni Senate President Migz Zubiri ang subpoena laban kay Quiboloy. Ito'y matapos ang kanyang naging pahayag noong kapihan sa Senado na hindi pa ito napipirmahan ni Zubiri mula sa kanyang pagsumite noong February six. Makikita sa nasabing subpoena ang pag-utos kay Quiboloy na dumalo sa pagdinig sa Senado upang harapin ang mga akusasyon laban sa kanya. In the Heart of Changing Lives, ito sa Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, patay ang anim na mga sundalo habang sugatan ang apat na iba pa matapos makabakbakan ang mga di umano'y miyembro ng Dawlah Islamiya sa Munai, Lanao del Norte. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Xerxes Trinidad, Naganap ang engkwentro kahapon sa Barangay Ramain ng naturang bayan. Nagsasagawa ng decisive military operation ang mga tropa sa area ng makaharap ang humigit kumulang sa labing limang miyembro ng D I. Sa ulat, meron ding dalawang miyembro ng D I ang napatay. Nadala naman sa Camp Evangelista Hospital Station ang mga sugatan. Nagpaabot naman ng pakikiramay ang A F P para sa mga naulila ng mga napatay na tropa. Kung maalala mga kabrigada, umabot na sa labing walo ang bilang ng mga miyembro ng D I na na-neutralize ng kasundaluhan. Kabilang narito si alias Engineer na sinasabing nasa likod ng pambobomba sa M S U.
Brigada Balita Nationwide.
Bilang ng mga individual na pansamantalang nanunuluyan sa mga evacuation centers sa Mindanao, nabawasan na raw ayon sa N D R R M C. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Dalawang rehiyon na lang sa Mindanao ang may naitalang evacuees dahil sa naranasang pagbaha at pagguho ng lupa dulot ng Northeast Monsoon at trough ng L P A. Sa ulat ngayong araw ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C, nasa halos fifteen thousand five hundred thirty-eight individuals o katumbas ng four thousand one hundred eighty-seven families ang pansamantalang nanunuluyan sa animnapu't walong evacuation centers sa Region eleven at Caraga. Mula ito sa mahigit labing-anim na libong apektado na naitala ng N D R R M C nitong nakaraang linggo. Samantala, umabot na sa two hundred fifty-eight million ang tulong na naipaabot ng pamahalaan sa mga apektadong individual. Kabilang sa naipamahagi sa mga ito ang family food packs, family tents, medical supplies at kitchen kits. In the heart of changing lives, ito sa Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, muling siniguro ng Task Force El Niño na handa sila para sa magiging epekto ng tagtuyot, lalo na sa ating sektor ng agrikultura. Sinabi ni Task Force El Niño spokesperson at Presidential Communications Office Assistant Secretary Joey Villarama na meron silang mga nakalatag na hakbang para maalalayan ang mga magsasakang apektado nito. Anya, meron silang mga direct interventions para hindi higit na malulugi at mapipilay ang sektor ng agrikultura. Nakahanap na rin umano ng mga heat tolerant na mga buto, pati na rin ang financial aid at iba pang social protection assistance para sa kanila. Kung maalala mga kabrigada, sa ngayon ay umakyat na sa one hundred fifty-one million pesos ang pinsala ng El Niño sa agrikultura, kabilang na dyan sa Western Visayas at Zamboanga Peninsula. Karamihan sa mga naapektuhang pananim ay mais at palay.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Naisampang kaso ng Customs na may kinalaman ho sa agri-smuggling noong twenty twenty-three, abay umabot daw ho yan sa anim na po. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot sa siyam na pung iba't ibang criminal cases ang naisampa ng Bureau of Customs o B O C sa Department of Justice noong nakaraang taon. Sa nasabing bilang, anim na po dito ang kaso ng agricultural smuggling, habang meron namang labintatlong panibagong kaso ng agricultural smuggling ang naisampa ng B O C ngayon twenty twenty-four. Ayon kay B O C Deputy Commissioner Michael Fermin, meron ng na-convict sa mga nasampahan nila ng kaso, bagamat wala itong inilabas na pangalan. Nabatid na kabilang sa mga sinampahan ng agri-smuggling cases ang mga may-ari ng warehouse ng bigas na ni-raid ng mga otoridad sa Bulacan noong nakalipas na taon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang legislative performance ng Kamara at Senado, pinagkumpara ng isang House Leader. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ibinida ni Majority Leader Manix Dalipe ang performance ng Kamara sa pagpasa ng mga batas na bahagi ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC at Priority Bill sa nagdaang State of the Nation Address. Sa isang statement, inihambing ni Dalipe ang ninety-four point seven hanggang one hundred percent na performance ng Kamara na malayo sa umano'y nakadidismayang fourteen point two eight hanggang forty-five percent ng Senado. Ipapasaan niya ng mababang kapulungan ang nalalabing tatlong panukala na kinabibilangan ng proposed amendments sa Electric Power Industry Reform Act, Budget Modernization Bill at National Defense Act. Ipinunto ni Dalipe na sa ilalim ng liderato ni Speaker Martin Romualdez, ginampanan nila ang tungkulin sa pagsuporta sa legislative, prosperity at economic development agenda ng Administrasyong Marcos. Di tulad ng mga kasamahan sa mataas na kapulungan, nagkaroon umano ng sense of urgency ang mga kongresista, kaya natalakay at naaprubahan ang lahat ng priority bills ni Pangulong Bongbong Marcos, samantalang halos lahat na sa LEDAC measures. Lumalabas din umano na ang legislative performance ng Senado, partikular ang approval rate ay wala pa sa kalahati ng pinakamababang passage level ng Kamara. limampu't apat na LEDAC priority measures ang naipasa ng Kamara sa ikatlo at huling pagbasa, kung saan labing isa ang naisabatas, kasama na ang New Agrarian Emancipation Act at Maharlika Investment Fund. Ilan naman sa labimpitong SONA priority bills na naaprubahan ang L G U Income Classification at Ease of Paying Taxes Act. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Pinalalahanan ng PhilHealth ang kanilang mga miyembro na mayroon lamang mga accredited na mga pagamutan ang maka-avail ng mas mataas sa coverage rates. Kung maalala kasi, tuloy-tuloy na sana ito pong pagtaas sa member benefits ito pong state insurer. Sa isang panayam, sinabi ni PhilHealth spokesperson Ray Balenya na matatamasa lamang ang naturang coverage sa mga health facilities na accredited ho nila. Meron naman umanong twelve thousand partner healthcare facilities at kakaunti na lamang ang mga pagamutang hindi pa rin ho pasok para rito.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang on-site outreach program ng L T O tatapos daw sa maling gawain ng mga fixer ayon yan sa L T O Chief. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report. Brigada Balita.
Pa ng ahensya ang programa nitong on-site issuance ng student permits pati na ang renewal ng driver's license at motor vehicle registration. Ayon kay L T O Chief Vigor Mendoza, tuluyang tutuldukan ng programa ang mga maling gawain ng fixers na nagpapasama sa imahe ng ahensya. Ang programa ay alinsunod sa kautusan ni Pangulong Bongbong Marcos na ilapit ang serbisyo ng gobyerno sa mga tao sa ilalim ng programang Bagong Pilipinas. Sa ngayon, in close coordination ng L T O sa Philippine National Police at iba pang enforcer sa pagpapaigting ng kampanya laban sa mga illegal fixers. In the heart of changing lives, ito si Brigada Diego Custodio ng one oh five point one Brigada News sa Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nilinaw ni D T I ASEC Amanda Nograles sa wala ho silang sinasabi sa batas na kailangan pang kumuha ng video ng isang buyer bago lamang i-refund ng seller ang kanilang mga binili item online. Sa panayam ng Brigada News F M kay Nograles, sinabi ho nito kapag ang isang bagay na binili ay depektibo, maaari ho yang ipa-repair o kaya naman ay papalitan o kaya naman ay ipa-refund sa seller. Paliwanag pa ho niya, para makarequest ng refund o replacement sa mga shops ay hindi na ho kailangan pa ng ebidensya na video habang nag-a-unbox ng biniling produkto.
Wala na po sa batas na sinasabi na kailangan may ebidensya ka pa na video.
Hmm. Mhm.
Wala po sa batas, walang sinasabi sa kahit anong department order or polisiya ng D T I na bago i-refund, i-replace or ipa-repair ang item, kailangan ng video ng unboxing.
Hmm.
Iginiit pa ni Nograles sa wala ng ebidensya pang kailangan gawin ng mga buyer dahil tanging ang produkto na mismo na may damage ang dapat nang magsilbing patunay.
Ang ebidensya, yung mismong item.
Hmm. Mhm. Oo.
Yung mismong item na depektibo at damaged, yun na yung ebidensya na kinakailangan ng seller para mapatunayan na defective nga yung item.
Mhm.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nanindigan si Senator Christopher Bong Go na patuloy niyang susuportahan ang mga programang makakatulong para sa mga taga-Northern Samar. Kaugnay nito, dinaluhan niya ang seminar at workshop na pinangunahan ng Liga ng mga Barangay Northern Samar Chapter sa Pasay City. Sa nasabing aktibidad ay tinalakay ang usapin sa Restricted Land Mobile Permit at Disaster Preparedness Operation. Ibinahagi rin ng senador dito ang kanyang mga isinusulong na batas tulad ng Ligtas Pinoy Act na naglalayong magtatag ng ligtas at permanenteng evacuation center sa mga syudad at munisipalidad.
Brigada Balita Nationwide.
Pinatikim lang ng isang rollback ang mga motorista noong nakaraang linggo. Simula ho kasi bukas, magsisimula na naman ang panibagong round ng taas presyo sa mga produktong petrolyo. Sabi sa ho ng mga oil companies, magtataas ng one pesos and sixty centavos sa kada litro ng gasolina. Meron din pong aumento na piso ten sa kada litro ng diesel at one pesos and point zero five naman na aumento sa kada litro ng kerosene.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, higit sa fifteen million pesos na halaga ng suspected shabu nasamsam sa buy-bust operation sa Bohol. Brigada Iris Atuel Depositario, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Umabot sa mahigit sa fifteen million pesos na halaga ng shabu ang nasamsam mula sa dalawang magkahiwalay na buy-bust operation sa probinsya ng Bohol. Sa unang operasyon kahapon ng umaga, nasamsam ng Dauis Police Station ang aabot sa two point one five kilos ng shabu sa buy-bust na isinagawa sa Purok singko, Barangay Mayakabak, Dauis, Bohol. Ang naaresto ay kinilalang si Guardson Avila Binaraw, residente ng San Isidro District sa Tagbilaran City, Bohol. Ang suspect ay nakulong na noon dahil sa illegal possession of firearms at nakalabas rin ito noon lang buwan ng Oktubre sa nakaraang taon at noong twenty sixteen, nakulong na rin ito dahil sa illegal drugs ngunit nakalabas lang din matapos maka-avail ng plea bargaining agreement. Sa kabuuan, umabot sa fourteen million six hundred twenty thousand pesos na halaga ng shabu ang nasamsam mula sa suspect. Habang sa ikalawang operasyon, naaresto naman ang isang Gerald Garcia. Sa naturang operasyon na isinagawa sa Malinaw East sa bayan ng Lila sa probinsya pa rin ng Bohol, nasamsam mula sa drug suspect ang limang mga packs na pinaniniwalaang naglalaman ng shabu na nagkakahalaga ng higit sa one million pesos. In the heart of changing lives, ito si Brigada Iris Atuel Depositario ng ninety point seven Brigada News F M Cebu, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, normal lamang po ang may stress. Pero alam nyo ba na hindi dapat ito inaaraw-araw lalo na sa mga buntis? Ayon sa ilang pag-aaral, ang labis po na stress ay maaaring magdulot ng hindi magandang epekto sa kalusugan ng buntis at ng kanyang sanggol.
Mahalaga na magkaroon ng sapat na pahinga at pagpapahinga sa panahon ng pagbubuntis upang mapanatili po ang kalusugan at kaligtasan ng ina at ng sanggol. Maliban kasi sa mga pisikal na negatibong epekto nito, ay meron din itong masamang maidudulot sa kanilang mental health. Stress na nga sila dahil sa pagdadalang tao, mai-stress pa sila sa mga bagay sa bahay na kaya, na kaya naman pong iwasan. Kaya mga mister at mga anak, huwag nang dagdagan pa ang inis nila mami. Siguruhin na bibigyan natin sila ng sapat na pahinga para naman masiguro din ang healthy nilang pangangatawan at gayon din sa kanilang mga babies. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong anak. And stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.